Isipan ko pa kung ano yung mga ilagay kong signage, massage and spa.
Ah.
Halika dito, Wonder Family, ito yung example, oh, ayan, oh, massage, di ba?
Grabe.
Ito, lalagyan ko pa lang to ng mga foam.
Ay, yung, may nakita ko mga pong dun sa Travis kanina eh.
Sasakyan. Oh.
<laughs> Boss, congrats!
Ah, di ba?
Hindi, talaga ang ganda, Wonder Daddy ng ano mo, oh.
Ay, surprise ka ba?
Na-surprise ako, grabe.
Oo, di ba? Halika, baba ka. Ito yung surprise ko ni Wonder Mommy na hindi pa niya alam.
Ha?
Oo. Ito yung sa, ano to? Ito yung miso. Ayun oh. Ayan. Pero hindi yan yung surprise ko sa kanya. Ang surprise ko sa kanya itong pinapagawa ko ngayong ano, massage spa.
Hindi nga.
Massage yung 'di ba nag, nag 'di ba nagpapamassage tayo?
Oo.
Doon sa ano, sa Sina, sa Alaminos.
Oo. Oo.
Ito naman yung akin.
Hindi nga, hindi alam ni Mother Mami to?
Hin- Hindi niya alam to, 'di ba? Hindi natin siya kasama.
Oo.
Ando nag gumagawa ng skin Tara, tingnan natin.
Ano, tingnan. Oo, tingnan daw natin.
Natin.
Talaga?
Oh. Ito, ano ko to? Ito yung business namin ni Wonder Mami. Na hindi ko pa nabanggit sa kanya.
Ah.
Oo.
Galing mo.
Ayan. Ano ko pa lang to ngayon, hindi ko pa siya masyado na, na naayos kasi mga grand opening pa lang tayo.
Ah, kasi bago pa.
Bago pa.
Ano sa second floor?
Oh, second floor. Ayan, sa second floor.
Ah.
Ayan. O, di ba?
Ganda.
Ayan, ayan. Yan yung mga pinapagawa ko.
Ah. Ah, may ano pa, may gumagawa pa.
Oo, siyempre, oo.
Ah.
Ayan, lalagyan ko pa lang to ng mga ano, lalagyan ko pa lang to ng mga signage, ganyan. Ah, pag-isipan ko pa kung ano yung mga ilagay kong signage, massage and spa, relaxing.
Ah.
Mayroon din akong mga pang ano, mga pang beauty ba?
Ah, ito, tingnan daw natin. Pwede pumasok?
Oh, pwede pumasok, siyempre akin to eh. Di ba sir, akin to sir? Oh, ayan. Yung mga uh, gumagawa ko.
Oo. Hmm.
Okay lang makain dito sir? Okay lang? Ayan.
Boy, ang ganda dito, board.
Oh. Ayan oh. Di ba lawak?
Wow. Ah, talagang may ano siya, may room siya.
Oh. Oh, may mga room. Ginagawa ko lang ng mga mga ano ano ko mga kontraktor.
Ah.
Di ba? Eh, dito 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 maliwanag oh. Halika dito Wonder Farmer, ito yung example oh, ayan oh, massage, di ba?
Grabe.
Ito, lalagyan ko pa lang to ng mga foam.
Ay, yung, may nakita ko mga pong dun sa Travis kanina eh.
Sasakyan. Oh, yan yun.
Ay, yun yung ilalagay mo dito.
Oh, lalagay ko dito yan. Ayun oh, ayun oh. Ay dito, tuturo ko sa sa yung mga foam. Ayun oh, ito oh. Ayan oh, ayan.
Ay, hindi ko makita yung foam. Ayan, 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 ayan yung ilalagay ko ng mga foam. Ayan, oh.
Ah, yan.
Ayan, pina- pinadeliver ko kay, ano, pina, pina, pinadeliver ko sa akin, ano, ah, kasosyo.
Ah.
Ay, ito yung mga aircon ko. May, may tubig, gano'n. Di ba, lawak, di ba?
Mukhang malapit na to magbukas ng Daddy. Malapit na matapos, oh.
Magbu Ayan, speaking sa pagbubukas.
Kailan ba to?
Magbubuksan ko to ngayong ano, kung kakayanin, magbubukas ako sa February, katapusan.
Ah, katapos. Abangan na lang nila.
Katapusan. Abangan nyo lang mga kawander, yung ating ipopost ko na lang sa inyo kung kailan ako magbubukas, no. Ng ito aking napakalaking ah, massage and spa.
Grabe, Wonder Daddy.
Diba?
Wow.
Ang galing mo talaga.
Eh, sa mga kawander dyan, no, na ano, nagtatanong kung anong lugar to? Barangay Parakpa, Parakparak, Barangay Lumo, San Fabian, Pangasinan. Oh, di ba?
Ah, yan yung ano.
Parakparak, sa taas to ng Misu.
Miso.
Misu. Ayun, oh, ang ganda ng mga ilaw ko, di ba?
Ang galing. LED, naka-LED pa, oh.
LED yan. Oh, meron pa, meron pa dito, di ba? Ano, meron ka. Ayan, siyempre meron tayong aircon. Ayan, aircon malaki.
Centralized.
Oh, centralized. Ito yung, ito yung ano ko. Al alikaw niyo, alikaw niyo lang, sir. Ayan, siyempre, pag nag, nagbukas, nagbukas ako, dito ako sa loob.
Ah, dyan ka mag ano.
Oh, siyempre ako yung ako yung may-ari, ganon.
Oh.
Siyempre pag may may-ari ka, ganon ka lang, oh. Ano sa atin, sir?
Ah.
Ayos ba yung mga ano natin dyan? Oh, di ba?
Teka lang.
Oh.
Parang may nakita akong Jen dito ah.
Ha?
Parang nakita akong Jen.
Ay, siyempre, kailangan yung mga mga kasamahan natin dito gumagawa. Ano rin sila, siyempre, kailangan magpainit paminsan-minsan.
Ay, ganon.
Tiner yan. Tiner.
At inner na to.
Ah, tiner! Yan, tiner yan.
Kala ko naglasing din sila.
Tiner yan, tiner. Oh, yun!
O yun!
Ay, ang ganda.
Gra, binigla naman nila ako.
Ang ganda.
Diba? Di ba ang lawak, di ba? Ang tawag dito ay ano, um, mga pang-relaxing na mga kuko sir, tama no kuko?
Oh, sir.
Kuko, mga paa, ganon.
Ah.
Mm.
O, hindi mo ba ako i-congratulate?
Ah?
Congrats, congrats.
Congratulate sa akin, ganon.
Congrats, sir.
Congrats. Boss, congrats.
Ah, di ba?
Ay, talaga ang ganda, Wonder Daddy ng ano mo, oh.
O, surprise ka ba?
Surprise ako, grabe.
Oo, di ba?
Siguro, ma- sobrang matutuwa si Wonder Mommy dito.
Oo, tuwang-tuwa yun pag nalaman niya.
Oh, ayun oh.
Kaya sa mga ka-wonder dyan, ah, stay tuned lang kayo, chill and relax. Mag-announce ako kailan magbubukas tong ating napakalaking massage and spa and beauty, beauty ano, beauty, beauty.
Ah.
Pampaganda. Ganon.
Dito lang sa...
Ito lang sa San Fabian, Pangasinan yan mga kawander. Ayan, sa mga nagtatanong, Mag-comment na lang kayo sa baba at ako na po bahala mag-reply. Ayos ba, Wonder Farmer?
Ayos!
Ayan. Kaya ikaw, Wonder Farmer, pag-isipan mo rin kung anong gusto mong negosyo.
Yes, pag-iisipan natin yan.
Ah, ayun mga ka-Wonder. Ganun lang talaga. Ah, kailangan natin maging, ano, maging wais. Diba? Sa pag-handle ng mga ano natin natatanggap.
Yes.
Pinaka-the best mag-invest ng, tulad ito, negosyo. Pero hindi biro ang ginastos ko nito, Wonder Farmer.
Grabe, milyon sigurado to.
Hindi biro. Hindi, nag, nag ano ako, mayroon lang akong kasosyo. Kasosyo.
Ah. Ay, yung kanina, yung nakita, yung nakita ko kanina, yung gwapong ano, si Sir Gwapo.
Yung partnership pa, partnership. Yun yung gwapo. Sir gwapo, partnership pa.
Ay, yun yung partner mo?
Hmm.
Ah.
Pero, mga kawander, huwag kayong maingay kasi naka-vlog pala ako, no? Oo nga, no? Pero di bali, di ko to papanood kay Wonder Mommy.
Oo, baka ma...
Surprise.
Ah, surprise ko lang siya sa grand opening.
Surprise, surprise.
Ah, ang grand opening namin is ah, February katapusan. Ganon.
Ah.
This this month, 2025. Kaya mga ka-wonder sa mga gusto magpa-relax, magpa-chill, gamitin niyo, niyo lang yung aking ibibigay na mga discount code para Oh, siyempre para ano sila, makaka-discount sila habang nagpapamassage.
Ah, mayroon, mayroon din ganon?
Libreng tea. Lib-
Libreng tea, tsaka
Ah, galing ah.
Libreng coffee.
libreng coffee, libreng tinapay. Ayan, libreng tinapay.
Tinapay.
Buti naman.
Oo. Diba? Okay na mga ka-wonder. Alam ko na-excited din kayo sa nangyayari. Pati ako na-excited din.
Oo. Oo.
Pero yun nga, ganun talaga ang buhay natin, kailangan natin magsumikap. Bye for now. See you po sa ating next vlog.
Bye.